Nabigla na ako, ba, ba, bakit may maingay?
Ito din ha.
Ba't nawala?
Wala dyan.
Wala na. Dito na yung kanina ba ako kay tinawag? Dito lang yan. Ay, ito, ito! Ito, ito! Ayun, no?
Sure, na ibon yun ha. Baka asin ko sa.
Ibon to, gagi.
Sure ha?
Oo.
Baka lumayap yan, ha?
Oh.
May ilaw mo, boss.
Kaya,
Ilaw boss, ilaw.
asan na yun? Sino? Dito yung kanina nakita ko.
Asan na?
Bakit? Sa, sa ito yung pintuan? Napakalabas?
Baka asin boss ha.
Di, dito yun, oh. Kanina dito yung nakita ko, nakapa, nakapatong dyan, oh. Dito yun kanina. Sure ako ibon yun. Nabigla na ako, ba, ba, bakit may maingay?
Ito din ha.
Ba't nawala? Parang inaswang ako, ah. Dali, upuan ba? Rico, andito, andito sa kisame ito. Sa kisame ito. Sa dumi na pa ako. Ano? Sa dubi ito, baka makalabas?
Wala dyan.
Wala na. Hoy! Ano, tulog ka dyan.
Baka nalipit ka lang boss ha.
Hindi, meron nga.
Eh, nga.
Ayaw niyong maniwala eh. Meron nga, itim na yung kulay eh.
Baka pinaglalaroan lang tayo nito.
Ah, pula yung mata.
Baka langgam yung ano? Gumagapang.
Ba't nawala? Dito na yung kanina ba ako kay tinawag? Dito lang yan.
Baka doon sa C R.
Ay, ito, ito! Ito, ito! Lo! Ang ibon na yun. Pula yung mata. Tignan mo.
Baka ano yun ha?
Tignan mo.
Kalapate?
Anong ibon to? Ang pula ng mata. Baka may dalang grasya to. O, disgrasya. <laughs> Lo, ang isa kayo duman to. Wala namang, wala namang bukasan dito. Lock, nakalak to eh.
Baka dito sa C R, boss.
Ha?
Boss, baka dito.
Okay! Na, okay, nangangagat. Nangangagat. <laughs> Ayun oh. Anong ibon kaya to?
Kalapate.
Hindi kalapati yun. Ah, ano to? Ano to? Yung, yung sabi nila na nagbabantay sa gabi. Kasi, tino, pula yung mata, <laughs> walang tulog.
Grabe.
Ah! Ah, dito pala oh. Diyan pala pumasok. Kasi umulan kanina eh. Ang guys oh, anong ibon kaya to? Ayan, pula yung mata. Comment na kayong tawag dito. Mga adik to. <laughs> Papakawalan namin to kasi pumasok to sa kwarto eh. Hindi namin alam kung anong ibon to. Baka ano to eh. Yung...
Oh, oh, meron, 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 meron.
Yun oh. Yun oh. Ah, kasama niya!
Baka asawa niya.
Yan. Ay, papaka papakawalan namin ito guys. Ayun oh. Yan oh. Oh.
Nagtatawag ng ano?
Ha?
Tama niya.
Anong ibon kaya? Hindi ko alam anong ibon to eh.
Ibon niya na ano?
Pero ano, parang ano to? Uwak? Ay, hindi rin uwak eh.
Hindi.
Baka maliit na uwak ko.
Hindi na uwak to no.
Hindi.
Ayun oh. Eh, nahuli namin dito sa kwarto.
Baka may grasya eh.
Tara, papakawalan natin. Dali kayo. Okay.
Okay.
Sabay tayo tatlo.
Sige, sige.
Ah! Ayun, mga kasama niya oh.
Ah, may mga kasama niya.
Ah, mga kasama niya. Ang dami pala nila oh. Ayun oh.
No, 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 no,
Ang dami.
Ang dami pala nila. Ah, ayun oh. Ang dami pala nila. Naligaw pala sa kwarto namin kasi kanina malakas yung ulan. So pumasok dito sa kwarto. Nakisilong.
Ang dami ng mga kasama niya.
Ay. Sabay tayo, sabay natin ano, um, pakawalan.
Wala natin.
One, two, three.
Two, three, go!
Lang, simula ngayon.
Pinapalaya na kita.
Pinapalaya ka na namin. One, two, di, yung mga kasama niya ba?
One, two.
Ayun, ayun, ayun.
Ay, nandun, nandun.
Ayun. Ayun, ah! Ang dami nila. Mga kasama pala na to. Three, two, one, go!
Two, one!
Eh! Eh! Dapat maging malaya ka na rin kasi malaya na yung ibon, ikaw hindi pa mala, hindi pa nakalaya.